I'm a Belo baby. Of course, Dr. Belo is one of my bestest friends.
Andrea Brillantes, napakaganda sa kanyang attire para sa celebrity guest drag enforcer for episode 5 Drag Den PH.
Styled Blithe for Drag Den PH. Served 3 looks for this episode. Look number 1, Renaissance.
Tatlong iba't ibang attire ang suot ni Andrea sa kanyang guesting sa Drag Den PH na mapapanood sa Prime Video PH. At ang pangalawang attire naman niya ay ang Dalagang Pilipina.
Look number 2, Dalagang Pilipina Yeah. Look number 3, Baby Doll Filipinana.
At ang kanyang pangatlong suot ay ang baby doll looks. At umaacting pa si Andrea na kunwari nagbabaliw-baliwan.
Nawawala ako.
Haha Bali Balawan Best Actress. With drag legend
Narito naman ang isang ganap ni Andrea sa dressing room habang inaayusan siya, siya mismo ang nag-make up sa sarili niya. Samantala, mapapanood naman natin ang dance together nina Andrea at Antoinette nang nagpunta si Andrea Brillantes sa bahay nila. At syempre hindi naman nagpapahuli si Whamos, nagkaroon din ng dance showdown silang dalawa ni Andrea Brillantes.
Ko kung saan pa ako susuot. Buti mas inugali ko pa rin pukpok ng pukpok kaysa mukmok ng mukmok, sa pangarap ay suntok ng suntok.
Sa pagpunta ni Andrea sa bahay nina Antoinette at Whamos ay para magkaroon sila ng vlog collaboration.
Basta girl. Ay, char.
Picture daw.
Smile na dali.
Yung paa niya nagkikik.
At isa sa mga nakabanding ni Andrea ay ang cute na anak nila Antoinette na si Baby Mature.
Basta girl, ano? Mature na?
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all.